Good afternoon guys. Ngayong hapon, samahan nyo ako, magdidilig tayo dito sa ating mga halaman. Hindi kasi tayo nakapagdilig kanina umaga kasi naglinis tayo ng yung tamnong ano natin, crayfish at saka dagdagan natin tubig nitong ano, asola. Asola tap natin. Ano. Ayan, tayo magdilig muna itong ating mga pako. Ayan ang ating mga sorghum.
Kaya pag ano, malapit na natin ilipat sa ating lakatan na yan. Pag medyo malaki-laki pa, palalaki pa natin ng konti. Siguro mga after Holy Week, lilipat na natin yan. So ito na. Ito, marami na tayong mga pagkaano, ilalagay natin sa mga pet bottle yan. Bebenta na natin para kung sino yung gusto mag-alaga ng edible pako. Ayan, meron na sila pwedeng itanim para pagka ano, makakain na rin sila ng edible na pako. Kasi mostly yan sa probinsya lang makakaano yan. Yung mabibili mo naman dito. Although may nabibili naman. Katulad dito sa may bukid. May nabibili tali-tali na mahal. Pero hindi na rin siya sariwa kasi siyempre naibiyahe na. Hindi katulad dito pag sarili mo yung tanim. Fresh na fresh bago pitas talaga. Yun lang ang kagandahan sa sarili mo yung tanim mo. Anytime na may ano, pwede kang mag-harvest. So ito, palibasa lagi nadidiligan, dumami na uli yung mga bunga. Papatay na yan dati ang ano na yan. Klase ng sili na yan. Ito tawag sili demonyo. So ayan, kumunti na lang yung ating ano, hindi pa, yung patubo pa lang yung ano. O nakikita nyo, may bago pala tumutubo. May hinalera kasi ko dyan na buto nito. Yung sili demonyo, tinanim ko dyan para maging punla. Pag ano, itatanim natin yun. Pati rito, at least medyo maganda-ganda na rin yung tubo ng mga tinanim natin. Hindi ako nagdilig kanina ng umaga eh, kasi umulan kagabi dito. So ngayong hapon lang ako na nagdilig. Ayan, maganda na yung ano natin, baka pala siya.
Unahin muna natin yung ating mga sili rito at saka ano, sili okra at saka kamatis natin eh. Yung iba tinanim natin, oh, ayan, naputol yung mga dulo. Kinakain kasi yan ano, yung mga suso na sa gabi lang lumalabas. Yung maliliit lang siya. Pagkagabi yun, lalabas yun, lalo na kung pagbasa yung ano, tapos sa umaga yung mga nagtatago. Palitan na lang natin yung iba. By next week yan, mga ano, lalagyan na uli natin ito ng abono itong mga to.
May bayabas tayo rito. Ginawa natin yan. Gagawin natin bonsai, winire ko. Nilagyan ko ng wire. So, ayan guys, kita nyo. Ito yung routine natin sa araw-araw, pagka umaga tsaka sa hapon, diligan to. Tapos yan, may mga awag-awag na yan. Bukas sa umaga yan. Sisingitan uli natin yan. Kukuha ulit tayo ay ng panibasa, marami na mahahaba. Puputol-putulin natin yan uli. Kuha tayo yan. Itutusok natin para mas mabilis sila magdikit-dikit. Kumapal. So, paano guys, hanggang dito na lang muna itong ating video na to. Sana nagustuhan nyo. Basta lagi nyo lang suportahan yung aking FB page at saka YouTube channel, Kuya George Cloudy at saka Joel Nahil. So maraming salamat. At pagka ano, update na update ulit tayo dito sa kaganapan sa ating taniman at sa mga alaga natin. Maraming salamat. God bless.